Marahil marami sa atin successful na. May bahay na maganda, may mga ari-arian, kotse, alahas, kondo, iba't ibang investment, maraming digits sa bank account. Favorite niyo sigurong book na basahin, bank book. Wow! Nadagdagan ng interest. Siguro, nakatravel na kayo sa maraming lugar dito sa Pilipinas at sa ibang bansa. At alam ko sa loob ninyo, deserve nyo naman. Total, pinaghirapan yung lahat ng meron kayo ngayon. Pero maaaring sumagi sa isip ninyo every now and then, marahil sa mga panahon na mag-isa kayo, ito na ba yon? Ito na ba yung punto ng buhay? May parable o kwentong talinghaga sa Bible tungkol dito. Ang kwento ni Jesus sa Luke twelve verses sixteen to twenty-one. The land of a rich man produced plentifully. And he thought to himself, "What shall I do? For I have nowhere to store my crops." And he said, "I will do this. I will tear down my barns and build larger ones, and there I will store all my grain and my goods. And I will say to my soul, Soul, you have ample goods laid up for many years. Relax, eat, drink, and be merry. But God said to him, Fool, this night your soul is required of you, and the things you have prepared, whose will they be? So is the one who lays up treasure for himself and is not rich toward God. Wala pong masama sa pagiging mayaman. Blessing yan ni Lord kung ang yaman mo ay bunga ng malinis sa paghahanap buhay. Pero kung iniisip natin na ito na ang puno at dulo ng buhay, kung akala natin na ang end goal ng lahat ng ating ginagawa ay parang yung <laughs> sinabi ng rich man sa parable, relax, eat, drink, and be merry. Baka magkabiglaan tayo. Hindi natin hawak ang buhay natin. Ang buhay ay blessing mula kay God. At si God na nakakaalam ng haba ng ating ilalagi sa mundo. Ang bawat sandali ng ating buhay ay hawak niya. Hindi natin alam kung ano mangyayari bukas. Hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. Paano kung ang dulo ay next year? Handa ka na ba? Paano kung next month? Next week? But Lord, wag naman po sana next day.
Yung lahat ng yaman at ari-arian na inipon natin sa mundo, hindi naman natin madadala sa kabilang buhay. May bagay sa mundo na mas mahalaga pa dito. Kung, kung nag-focus tayo sa pag-iipon ng treasure para sa ating sarili, ang sabi ng parable, we are not rich toward God. Isipin po ninyo ito, kung nagpapayaman at nag-e-enjoy lang tayo sa buhay na ito, baka mahirap pa tayo sa daga sa harapan ng Diyos sa kabilang buhay. Pero kung gagamitin natin ang yaman natin para sa paglilingkod sa Diyos, para nag-iipon tayo ng yaman sa langit. Kung gagamitin natin ang buhay natin, talent, pera, ari-arian, koneksyon, impluensya, para sa kapakanan ng ating kapwa. At kung gagawin natin to, hindi para sa P R lang, kundi genuine service kay Lord. Lubos ang pagpapala na ibubuhos niya sa atin. Sa buhay na ito, at lalo na sa kabilang buhay. Yan ba ang gusto mo sa buhay mo? Pray tayo. Heavenly Father, salamat sa buhay na pinagkatiwala mo at sa lahat ng mga blessing na pinagkaloob mo sa akin. Tulungan niyo po ako na makaiwas sa temptation na i-focus ang buhay ko sa kayamanan at sa blessing na binigay mo. Turuan mo ako na mag-focus lang sa iyo. Ituon ang buhay ko sa tunay na mahalaga. Nawa ay magamit ko ang lahat ng kaloob mo sa akin para maging channel of blessing sa iba. All for your glory, honor, and praise. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.